To. Naka, nakapagtataka. Walang tigil ang gulo sa aking pag-iisip. Mula nang tayo'y magpasyang maghiwalay. Nagpaalam pagkat hindi tayo bagay. Kapagtataka, oh, kung bakit ganito ang aking kapalaran. Iba't ilang ulit ka nang nagpaalam. Paalam ay puno ng iyakan. Kapagtataka, kapagtataka, ah, di ka ba napapagod? Di kaya'y nagsasawa? Ating mga tampuhan hanggang katapusan. Ahid ang mga luha, damdamin at puso'y tagang. Wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Kung tunay tayong nagmamahalan, ba't di tayo magkasunduan? Oh, oh, oh. Walang tigil ang ulan at nasaan ka aral? Napano na pag-ibig sa isa't isa? Wala na bang mananatiling pag-asa? Kapagtataka, saan na napunta? Ah, di ka ba napapagod? O di kaya'y nagsasawa? Ating mga tampuhan, walang hanggang katapusan.
Ang mga luha, damdamin at puso'y tagal na ako bubuka, wala na akong maramdaman. Tunay tayong nagmamahalan, di tayo magkasunduan. Oh, oh, oh. Lang tigil ang ulan at nasaan ka araw? Napano na pag-ibig sa isa't isa. Thank you so much.